Hello! Ako si Tito Wang at nandito tayo ngayon sa bayan ng General Nakar, kung saan ang itong bayan na ito ay siyang pinakamalaking bayan sa buong Quezon Province. Kahit buong Metro Manila, pwedeng pwede mo ilagay. Kahit yung bahay mo ilagay mo dito, wala silang pake. Pati asawa mo, kapatid mo, nanay at tatay at lolo at lola mo, pwede mong patirahin dito sa General Nakar dahil sa sobrang lawak na ito. <laughs> Hi! Let's go! Dahil kulang kayo sa edukasyon, dapat nyo malaman ito! Dahil kulang ka sa edukasyon, kailangan mong malaman ang mga history ng mga bagay-bagay dito sa General Nakar. Eh, ay! Sa mga hindi nakakilala kay General Guillermo Nakar, hindi niya kapatid si General Electric at si General Merchandise. Check! Kundi siya ay isang general. General. Siya ay isang general sa USAP at kasama niya si Uncle Sam at si Lolo MacArthur. Hay! At dahil dyan, dito ay pinangalan sa kanya ang lugar dito sa may bandang Infanta, sa dulo ng Infanta, at tinawag itong bayan ng General Nakar. Hay! Hello! Ako si Tito Wang at nandito tayo sa General Nakar para mag-knock-knock! Hay! Knock-knock! Nakar! Ay Nakar, puso'y nalilito. Minsan ka lang nakita ay umibig na sa'yo. Ay, ang korti mo, korti, korti. Ang saya, ang saya, ang saya, saya, saya. <laughs> Knock, knock! Nakar! Aray, aray, Nakar! Ang sakit naman ang ginawa mo. Aray Nakar. Ang saya! Hello, ako si Tito Wang at dito tayo sa General Nakar. Hay, knock knock. Nakar. Knock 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 on heaven's door. Ay, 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 ay. Ay, ay, ang kulit din eh, no? <laughs> Che! Ay!